Isang lalaking may supernatural na lakas, kayang talunin ang buong mga hukbo gamit lamang ang kanyang mga walang armas na kamay. Isang bayani na nagpapanginig sa kanyang mga kalaban, ngunit may isang lihim na kasing hina ng isang hibla ng buhok. Ang pangalan ko ay Sanson, anak ni Manoa, mula sa tribo ni Dan. Ang aking kwento ay puno ng malaking lakas, kahinaan at huling pagtubos. Pahintulutan ninyo akong ikwento ang aking buhay mula sa aking milagrosong kapanganakan hanggang sa aking trahedyang kamatayan, ngunit nagtagumpay. Matagal nang nais ng aking mga magulang na magkaroon ng anak, ngunit ang aking ina ay baog. Isang araw, isang anghel ng Panginoon ang nagpakita sa kanya at sinabi, "Narito, ikaw ay baog at walang anak. Ngunit magkakaroon ka ng anak at magsisilang ng isang lalaki. Ngayon, mag-ingat ka na huwag uminom ng alak o matapang na inumin at huwag kumain ng anumang marumi sapagkat ikaw ay magbubuntis at magsisilang ng isang anak. Hindi dadaan ang pang-ahit sa kanyang ulo sapagkat ang bata ay magiging Nazareo, itinalaga sa Diyos mula sa kanyang pagkakapanganak, at siya ay magsisimula ng pagliligtas ng Israel mula sa kamay ng mga Filisteo. Ikinuwento ng aking ina kay aking ama, si Manoa, ang pagbisita ng anghel. Siya ay nanalangin sa Panginoon, humiling na bumalik ang anghel upang magbigay ng mga tagubilin kung paano nila palalakihin ang ipinangakong anak. Narinig ng Diyos ang panalangin ni Manoa at muling nagpakita ang anghel na inuulit ang mga tagubilin na ibinigay sa aking ina. Kaya ipinanganak ako si Sanson, isang Nazareo na itinalaga sa Diyos mula sa sinapupunan ng aking ina. Pinalaki ako ng aking mga magulang ayon sa mga tagubilin ng anghel. At mula sa aking pagkabata, napansin ko na hindi ako katulad ng ibang mga bata. Ang aking lakas ay hindi pangkaraniwan at ang aking buhok na hindi kailanman pinutol ay lumago ng mahaba at masagana. Habang ako ay lumalaki, ang Espiritu ng Panginoon ay nagsimulang gumalaw sa akin. Alam ko na may espesyal na layunin ako, ang palayain ang aking bayan, ang Israel, mula sa pang-aapi ng mga Filisteo. Sa panahong iyon, ang mga Filisteo ay may kapangyarihan sa Israel at ang aming bayan ay dumaranas ng kanilang pagpapahirap. Nang ako'y maging isang kabataang adulto, bumaba ako patungong Timna, isang lungsod ng mga Filisteo.
Doon, nakita ko ang isang babaeng Filistea na naakit sa akin. Bumalik ako at sinabi sa aking mga magulang, "Nakita ko ang isang babae sa Timna, isa sa mga anak na babae ng mga Filisteo. Kumuha kayo ng babae para sa akin bilang asawa." Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na tinatawag tayo ng Diyos na magtiwala sa Kanya kahit sa mga pinakamahirap na sandali. Kaya, nilikha ko ang e-book na Pagtagumpayan ang Pag-aalala. Isang 1,001 araw na pag-aaral sa Biblia, isang makabagong gabay na magdadala sa iyo sa isang araw-araw na paglalakbay na may mga pagninilay, panalangin at praktikal na hakbang upang patatagin ang iyong pananampalataya at mamuhay ng may kapayapaan. Ang link ay nakapirmi sa unang komento. Huwag palampasin ang pagkakataong maranasan ang kapayapaan ng Diyos at baguhin ang iyong espiritual na paglalakbay. Nagulat ang aking mga magulang. "Wala bang babae sa mga anak na babae ng inyong mga kamag-anak o sa buong aming bayan?" Tanong nila. "Kailangan mo bang mag-asawa mula sa mga hindi tuli na Filisteo?" Ngunit ipinilit ko, "Kumuha kayo ng babae para sa akin. Siya ang aking nais." Hindi alam ng aking mga magulang at ako mismo ay hindi ganap na nauunawaan noong mga panahon na iyon na ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang magbigay ng pagkakataon para sa isang pagharap sa mga Filisteo. Ang Panginoon ay naghahanap ng isang dahilan upang kumilos laban sa kanila, sapagkat noong panahong iyon sila ang namumuno sa Israel. Kaya bumaba ako patungong Timna kasama ang aking mga magulang upang ayusin ang kasal. Sa daan, habang naglalakad ako mag-isa sa pagitan ng mga ubasan, isang batang leon ang biglang tumakbo patungo sa akin. Ang Espiritu ng Panginoon ay dumating sa akin na may kapangyarihan at bagaman wala akong armas, pinunit ko ang leon gamit ang aking sariling mga kamay tulad ng pagputol ng kambing. Hindi ko sinabi sa sinuman ang aking ginawa ni sa aking mga magulang. Pagkalipas ng ilang panahon, nang bumalik ako sa Timna para sa kasal, iniiwasan ko ang daan upang makita ang bangkay ng leon. Sa aking pagkabigla, natagpuan ko ang isang kawan ng mga bubuyog at pulot sa loob ng katawan ng leon. Kumuha ako ng kaunting pulot gamit ang aking mga kamay at kinain habang naglalakad. Binigyan ko rin ang aking mga magulang nang hindi sinabi kung saan ko ito nakuha. Habang nagaganap ang kasal na tumagal ng 7 araw, Nagbigay ako ng isang palaisipan sa 30 kabataang Filisteo na ibinigay sa akin bilang mga kasama. Mula sa kumain ay lumabas ang pagkain. Mula sa malakas ay lumabas ang tamis. Nangako ako ng 30 damit na lino at 30 bagong kasuotan kung sila'y makakakuha ng sagot sa loob ng 7 araw. Kung hindi, ibibigay nila sa akin ang mga bagay na ito. Hindi nila kayang lutasin ang palaisipan at nang magka-frustrate, pinilit nila ang aking bagong asawa. Pakanin mo ang iyong asawa upang ipaliwanag sa iyo ang palaisipan. Kung hindi mo ito gawin, susunugin namin kayo at ang bahay ng iyong ama. Nang mabalisa at matakot siya para sa kanyang buhay at sa buhay ng kanyang pamilya, nagmakaawa siya sa akin na ibunyag ko ang sagot. 7 araw niya akong pinilit, umiiyak at inakusahan ako na hindi ko siya mahal. Sa wakas, noong 7th araw, nakinig ako sa kanyang pakiusap at ibinunyag ko ang lihim. Siya naman ikinuwento ito sa mga kabataang Filisteo at dumating sila sa akin bago lumubog ang araw ng 7th araw na may sagot. Ano ang mas matamis kaysa sa honey? Ano ang mas malakas kaysa sa leon? Agad kong naisip na ako'y tinraidor. Galit na galit, sumagot ako. Kung hindi ninyo ginamit ang aking inahin, hindi ninyo sana nalaman ang aking palaisipan. Muling dumating ang Espiritu ng Panginoon sa akin at bumaba ako sa Ascalon, kung saan pinatay ko ang 30 kalalakihan, kinuha ang kanilang mga damit at ibinigay ito sa mga nakasagot ng palaisipan. Puno ng galit, bumalik ako sa bahay ng aking ama, iniwan ang aking asawa. Pagkalipas ng ilang panahon, habang anihan ng trigo, nagpasya akong bisitahin ang aking asawa, dala ang isang kambing bilang regalo. Ngunit nang dumating ako, hindi ako pinayagan ng kanyang ama na pumasok at sinabi, "Inisip kong kinamumuhian mo siya, kaya't ibinigay ko siya sa iyong kasamahan sa kasal. Ang nakababatang kapatid niyang babae ay hindi ba mas maganda? Makipagkasunduan ka na sa kanya sa halip na sa panganay." Galit na galit dahil sa pagtataksil na ito, sinabi ko, sa pagkakataong ito hindi ko sisihin ang aking sarili sa masamang gagawin ko sa mga Filisteo. Lumabas ako mula roon, determinado na maghiganti. Nahuli ko ang 300 mga fox, inusog ko sila sa mga pares sa buntot at pinagdikit ang isang naglalagablab na sulo sa bawat pares. Pagkatapos, pinakawalan ko ang mga fox sa mga bukirin ng mga Filisteo. Sinunog hindi lamang ang ani na naani na kundi pati na rin ang mga ubasan at mga olibo.
Nang malaman ng mga Filisteo kung sino ang may kagagawan at ang dahilan ng aking ginawa, kinuha nila ang aking ex-asawa at ang kanyang ama at sinunog silang buhay. Nagulantang ako sa kalupitang ito at nanumpa. Dahil ginawa ninyo ito, hindi ako titigil hanggang sa maghiganti ako sa inyo. Inatake ko ang mga Filisteo ng walang awa na nagdulot ng malaking pagpatay. Pagkatapos nito, nagpunta ako sa yungib sa bato ng Etam at nanatili roon. Determinado ang mga Filisteo na ako'y hulihin, kaya't nilusob nila ang Huda at nagkampo sa Lei. Nang tanungin ng mga tao ng Huda kung bakit sila inatake, sumagot ang mga Filisteo, "Pumunta kami upang hulihin si Sanson, upang gawin sa kanya ang ginawa niya sa amin." 3,000 lalaki mula sa Huda ang pumunta sa akin sa yungib at nagsabi, "Hindi mo ba alam na ang mga Filisteo ang may kapangyarihan sa amin? Ano ang ginawa mo sa amin?" Sumagot ako, "Ginawa ko sa kanila ang ginawa nila sa akin." Patuloy nila, "Pumunta kami upang hulihin ka at ihatid ka sa mga Filisteo." Nakiusap ako sa kanila na huwag nila akong patayin at pumayag sila. "Hindi, gagapos lang namin siya at ihahatid sa mga Filisteo. Hindi namin siya papatayin." Hinayaan kong itali nila ako ng dalawang bagong tali at dinala ako palabas ng yungib. Nang makarating kami sa Lei, sinalubong ako ng mga Filisteo na nagsisigawan ng kagalakan. Sa sandaling iyon, dumating ang Espiritu ng Panginoon sa akin ng may kapangyarihan. Ang mga tali sa aking mga braso ay naging parang mga hibla ng nilutong lino at ang mga gapos ay nahulog mula sa aking mga kamay. Nakakita ako ng isang pangil ng asno na sariwa pa. Kinuha ko ito at ginamit ko ito upang patayin ang 1,000 kalalakihan. Puno ng tuwa sa aking tagumpay, sumigaw ako. Sa pangil ng asno, ginawa ko silang isang tambak. Sa pangil ng asno, pinatay ko ang 1,000 kalalakihan. Pagkatapos ng matinding labanang yon, ako'y labis na nauhaw at humiling sa Panginoon. Ipinagkaloob mo ang dakilang tagumpay na ito sa pamamagitan ng iyong lingkod. Mamamatay na ba ako ngayon dahil sa uhaw at mahuhulog sa kamay ng mga hindi tuli? Sa kanyang awa, binuksan ng Diyos ang isang hukay sa Lei at mula dito ay lumabas ang tubig. Uminom ako, bumangon ang aking kalooban at nakabalik ang aking lakas. Tinawag ko ang lugar na iyon na Enhakore at hanggang ngayon ay naroroon pa ito.
Hinatulan ko ang Israel ng 20 taon sa ilalim ng pamamahala ng mga Filisteo, ngunit malayo pa ang pagtatapos ng aking laban sa kanila. Isang araw, pumunta ako sa Gaza, isang lungsod ng mga Filisteo, kung saan nakita ko ang isang babaeng patutot at nakipagkita ako sa kanya ng magdamag. Nalaman ng mga tao sa Gaza ang aking presensya at pinalibutan nila ang lugar, naghihintay upang patayin ako sa pagsikat ng araw. Ngunit sa hatinggabi, tumayo ako. Kinuha ko ang mga pintuan ng lungsod kasama ang mga dalawang haligi at ang pang-istrangko, inalis ko ito at dinala ko ito sa tuktok ng bundok na nasa tapat ng Hebron. Pinakita ko muli ang aking hindi pangkaraniwang lakas. Pagkalipas ng ilang panahon, nahulog ako sa isang babae mula sa lambak ng Soreke na tinatawag na Dalila. Pumunta ang mga pinuno ng mga Filisteo sa kanya at nagsabi, "Pagandahin mo siya upang malaman ang sikreto ng kanyang malaking lakas at kung paano namin siya makokontrol upang maitali siya at mapagtungkulan. Bawat isa sa amin ay magbibigay ng 1,100 piraso ng pilak." Sinimulan akong pilitin ni Dalila, "Sabihin mo sa akin, pakiusap, ano ang sikreto ng iyong lakas at kung paano ka maaaring maitaling at mapagtungkulan." Noong una, nagdesisyon akong lokohin siya. Sinabi ko sa kanya, kung ako'y itali ng 7 bagong mga tali ng pana na hindi pa natutuyo, magiging mahina ako tulad ng isang karaniwang tao. Dinala ng mga pinuno ng mga Filisteo kay Dalila ang 7 bagong mga tali ng pana at inihapit niya ako gamit ang mga ito. Nang may mga taong nakatago sa silid, sumigaw siya, "Sanson, inaatake ka ng mga Filisteo." Ngunit pinunit ko ang mga tali na parang mga hibla ng abaka kapag hinawakan ng apoy, kaya't hindi natuklasan ang sikreto ng aking lakas. Nagreklamo si Dalila, "Nagtawanan ka sa akin at nagsinungaling ka. Ngayon, sabihin mo sa akin kung paano ka maaaring maitaling." Sumagot ako, kung ako'y itali ng mga bagong tali na hindi pa nagamit, magiging mahina ako tulad ng isang karaniwang tao. Kinuha ni Dalila ang mga bagong tali at inihapit ako. Pagkatapos, sumigaw siya, "Sanson, inaatake ka ng mga Filisteo." Ang mga tao ay nakatago sa silid, ngunit pinunit ko ang mga tali mula sa aking mga braso na parang mga sinulid. Muling nagpilit si Dalila.
Hanggang ngayon ay nagtawanan ka sa akin at nagsinungaling ka. Sabihin mo sa akin kung paano ka maaaring maitaling." Sa pagkakataong ito, sinabi ko sa kanya, "Kung itatahi mo ang 7 hibla ng aking buhok sa isang panghabi at ipako mo ito gamit ang isang pangistrangko, magiging mahina ako tulad ng isang karaniwang tao." Habang ako'y natutulog, tinahian ni Dalila ang 7 hibla ng aking buhok sa panghabi at ipinako ito gamit ang pangistrangko. Muling sumigaw siya, "Sanson, inaatake ka ng mga Filisteo." Ako'y nagising at hinila ko ang pangistrangko at ang panghabi. Sa wakas, sinabi ni Dalila, "Paano mo masasabing iniibig mo ako kung hindi mo ako pinagtitiwalaan? Ito na ang ikatlong pagkakataon na tinutukso mo ako at hindi mo sinasabi ang sikreto ng iyong lakas." Patuloy siyang nagpilit araw-araw. Pinahihirapan ako hanggang sa ako'y mapagod at naisin ang kamatayan. Sa wakas, binuksan ko sa kanya ang aking buong puso. Walang pang-ahit na dumaan sa aking ulo, sapagkat ako'y Nazireo, itinalaga sa Diyos mula sa aking sinapupunan. Kung ako'y magpapagupit, aalis sa akin ang aking lakas at magiging kasing hina ako ng kahit sino man. Nang makita ni Dalila na isinaysay ko na ang lahat, ipinatawag niya ang mga pinuno ng mga Filisteo. Halikayo muli, ipinagkatiwala niya sa akin ang kanyang puso. Bumalik sila na may dala-dalang pilak. Matapos akong patagilid na patulugin, tinawag ni Dalila ang isang tao upang ahitin ang 7 hibla ng aking buhok at nagsimula siyang magpasakop sa akin at nawala ang aking lakas. Sumigaw siya, "Sanson, inaatake ka ng mga Filisteo." Ako'y nagising mula sa pagkakatulog at inisip ko, lalabas ako tulad ng dati at makakaligtas. Ngunit hindi ko alam na ang Panginoon ay humiwalay na sa akin. Kaya't ako'y ipinagtangkilik ng mga Filisteo, pinutol ang aking mga mata at dinala ako sa Gaza. Doon, ikinadena nila ako ng mga tanikala ng tanso at pinilit akong maggiling ng isang gilingang bato sa bilangguan. Ngunit nagsimulang muling lumago ang buhok sa aking ulo matapos itong ahitin. Nagtipon ang mga pinuno ng mga Filisteo upang maghandog ng isang malaking sakripisyo sa kanilang Diyos na si Dagon at magsaya na nagsasabi, "Ipinagkaloob ng aming Diyos si Sanson, ang aming kaaway, sa aming mga kamay." Nang makita ako ng mga tao, pinuri nila ang kanilang Diyos at nagsabi, "Ipinagkaloob ng aming Diyos sa aming mga kamay ang aming kaaway. Siya na sumira sa aming lupain at nagdulot ng maraming patay sa amin." Habang sila'y nagiinuman at nagsasaya, sumigaw sila, "Dalhin si Sanson upang aliwin kami."
Kaya't inilabas nila ako mula sa bilangguan at pinilit akong magbigay saya sa kanila. Nang ako'y ilagay nila sa pagitan ng mga haligi, sinabi ko sa utusan na gumagabay sa akin sa kamay, "Ilipat mo ako sa kinalalagyan kung saan maaari kong matamaan ang mga haligi na sumusuporta sa templo upang ako'y makapaghawak sa kanila." Ang templo ay puno ng mga lalaki at babae, naroroon ang lahat ng mga pinuno ng mga Filisteo at sa bubong ay may mga 3,000 lalaki at babae na nanonood sa aking mga palabas. Kaya't ako'y dumakilang nanawagan sa Panginoon, "O Panginoong Diyos, alalahanin mo ako. O Diyos, bigyan mo ako ng lakas ng isa pang pagkakataon at hayaan mong maghiganti ako sa mga Filisteo para sa aking dalawang mata." Hinawakan ko ang dalawang gitnang haligi na sumusuporta sa templo. Magkaisa kong ininhawan ang mga ito, ang kanang kamay ko sa isa at kaliwang kamay ko sa isa pa, at sumigaw ako, "Panginoon, naway mamatay ako kasama ng mga Filisteo," at itinulak ko ang mga haligi ng buong lakas ko. Bumagsak ang templo sa mga pinuno at sa buong bayan na naroroon. Kaya sa aking kamatayan, nakapatay ako ng mas marami kaysa sa buong buhay ko. Ang aking mga kapatid at ang buong pamilya ng aking ama ay bumaba upang itaas ang aking katawan. Dinala nila ako pabalik at inilibing sa pagitan ng Zora at Estaol sa libingan ng aking ama na si Manoa. Ako'y namuno sa Israel ng 20 taon. Habang nag-iisip tungkol sa aking buhay, nakikita ko na ako'y isang tao ng malalaking kontradiksyon. Pinagpala ng isang lakas na walang katulad, madalas akong naging mahina sa harap ng aking sariling mga pagnanasa at hangarin. Itinalaga sa Diyos mula sa aking pagsilang, madalas ko ring nakita ang aking sarili na nasasangkot sa mga kaaway ng aking bayan. Tinawag upang palayain ang Israel, madalas kong ginawa ang mga bagay na ito sa motibasyong personal ng paghihiganti at kasiyahan sa sarili. Ang aking paglalakbay ay nagsimula ng may malaking pangako. Ang anghel na nag-anunsyo ng aking kapanganakan ay nagsabi na magsisimula akong magpalaya ng Israel mula sa mga kamay ng mga Filisteo. At tunay nga, sa buong buhay ko, nagdulot ako ng malaking pinsala sa mga maninipil ng aking bayan. Ngunit gaano kaya kaiba ang aking kwento kung ako ay nanatili ng tapat sa aking tawag at sa aking pagkatalaga? Gayunpaman, sa kabila ng aking mga pagkukulang, Ginamit pa rin ako ng Diyos sa kanyang awa upang tuparin ang kanyang layunin. Ang aking buhay ay nagsisilbing isang patotoo ng parehong kapangyarihan ng Diyos at ng kahinaan ng tao. Isa itong kwento ng babala tungkol sa mga panganib ng kayabangan at sariling pagpapalubos. Ngunit isa rin itong kwento ng pag-asa, ipinapakita na ang Diyos ay kayang gamitin kahit ang mga di perpektong sisidlan upang tuparin ang kanyang kalooban. Ang aking lakas ay naging alamat, ngunit ang aking tunay na kahinaan ay nasa aking puso at sa aking kalooban. Kung maaari kong magbigay ng isang payo sa mga susunod na henerasyon, ito ito. Ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa mga kalamnan o sa mga pisikal na kababalaghan, kundi sa pagsunod sa Diyos at sa katapatan sa banal na tawag. Para sa mga makikinig sa aking kwento, iiwan ko ang mga pagninilay na ito. Ang lakas, pisikal man o mula sa iba pang uri, ay isang biyaya na dapat gamitin ng may karunungan at layunin. Huwag hayaang maging dahilan ng kayabangan o palusot para sa sariling pagpapalubos ang iyong mga biyaya. Maging alerto sa iyong mga kahinaan, gaya ng ako na naging vulnerable kahit na may pisikal na lakas, lahat tayo ay may mga lugar ng kahinaan. Kilalanin ito at protektahan ang iyong sarili laban dito. Laging tandaan ang iyong mas mataas na bokasyon at layunin. Madaling maligaw sa mga personal na alalahanin at pagnanasa, ngunit palaging may mas mataas na tawag sa ating mga buhay. Sa wakas, huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan ng pagsisisi at pagpapatawad. Kahit sa aking pinakamadilim na mga oras, hindi ako tuluyang iniwan ng Diyos. Lagi siyang handang ibalik tayo kung magbabalik loob tayo sa Kanya. Ang aking buhay ay isang halu-halong tagumpay at trahedya, lakas ng Diyos at kahinaan ng tao. Nawa ang mga susunod na henerasyon ay matuto mula sa aking mga pagkakamali at maginhawa sa aking mga sandali ng katapatan. Naway maunawa nila na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa mga kalamnan, kundi mula sa isang pusong lubos na iniaalay sa Diyos. Dito ko tinatapos ang aking salaysay. Ako si Sanson, anak ni Manoa, hukom ng Israel. Ang aking buhay ay isang patotoo sa kahirapan ng kalikasan ng tao at sa walang katapusang awa ng Diyos. Naway magsilbing gabay ang aking kwento upang magtulungan ng iba tungo sa isang buhay na may layunin at katapatan sa banal na tawag.